最初に、えーと、イベントの間、えーと、写真をあの撮らさせていただきます。で、Facebook、Instagram に、えー、載せますので、えー、もしちょっと載せてほしくないって方いらっしゃいましたらお知らせください。
Ohayo gozaimasu! At dahil naimbitahan ako sa tea farm, excited ako ngayong araw na ito. Dahil first time ko ang ganitong experience dito sa Japan. Napakalawak ng tea farm na pinuntahan namin mula dito hanggang doon sa dulo. At hayan at ine-elaborate na sa amin kung paano mag-harvest ng tea. May tamang proseso pala bago mag-harvest. Buong akala ko basta kukuha ka lang ng dahon ng tea ay okay na. Kukunin pala muna ang mga baby leaves sa ibaba at pag nasa itaas na, parang dahon lang ng malunggay kung kukunin ang dahon. Kapag nakikita ko yung mga nagha-harvest ng mga tea sa T V, parang ang dali-dali lang pero ang hirap din pala. At ngayon kami naman ang susubok mamitas ng dahon. Ayan, at pumasa naman kami sa pagkuha ng dahon. At ngayon naman ay sinusuotan kami ng ganitong damit. Ganitong kasuotan ang kadalasan na ginagamit nila pag nagha-harvest sila ng green tea. Kaya sa mga kababayan ko dito sa Japan at sa mga magtutour dito sa Japan, napakagandang experience ang pamimitas ng green tea, kaya try nyo na. At isearch po lamang ninyo sila sa Facebook at makikita ninyo sa screen kung saan sila pwedeng makontak. Ayan, at tapos na, feeling native Japanese na rin ako.
Picture. Look at me. Here we go. Hi, three, two.
Ayan, at natapos na rin kami sa pamimitas ng tea leaves. Napakagandang experience po, kaya try nyo na. At ngayon titikman naman natin ang matcha. Mmm, sarap! At ito namang may pagka-yellow orange ay kojicha. Parehong masarap. At ang babait nila dito. At ibinida nga yung na-harvest namin na kokonti daw. At yung na-harvest naming leaves ay patutuyin pa daw nila. Thank you po at super na-enjoy ko talaga ang tea picking. Kaya sa mga gusto pong maka-experience, kontakin lamang po sila. Mata ne!